Oh, yan guys. Si nanay at saka si tatay ni Sheila Mae, sila na yung <laughs> naglalagay ng mga buhangin sa sako para less na babayaran. Pero ang maganda dito sa amin ay tulong-tulong sila tapos hindi ganun kalaki yung labor. Yan oh, para mas makatipid. Nanay, galing-galingan mo, hindi puro marites.
Ang bigat nga po to.
<laughs> Yan si tatay oh.
Tiyaga lang.
Oh, tiyaga-tiyaga lang.
Hi guys, magandang hapon.
Yan.
Ngayon po ay pupunta tayo kila Sheila Mae kasi i-update ko po kayo doon po sa pinapagawa nilang bahay. Para makita din po ni Ma'am Desa kung ano po yung update doon sa sponsor po niya na pampagawa po ng flooring. Yan, nandito na po tayo sa bahay nila Sheila Mae. Yan, ito yung bahay nila oh. Tapos yung area kung saan sila nagpapatayo nandoon. Yan, papakita po namin sa inyo kung ano na po yung resulta, kung ano na yung update. Tapos kung ilan yung gumagawa, gano'n. Tapos nakikita po ninyo may hollow block. Tignan lang namin yung mansion ni ano. Ito. Ito sarili niya to. Ah, ito, sarili nilang kahoy. Ito yung gagamitin sa kuan, sa bubong ano, nanay. Malaki na yung shade nila dito pag ito gagamitin nila. Grabe, maliit talaga mo.
Ay, sino Master?
Ay, one day lang ka talagang may patadar na dagusan.
Ano, talod ka mo matin.
Yan, puntahan natin si tatay. Si tatay na lang interview natin. Tatay, pang ilang araw na itong ginagawa ninyo? Ngayon lang to, di ba?
Eh, ngayon lang, sir, ah.
Ah, ngayon lang, grabe oh. Ngayon lang, pero saan ka naman? Malapit na matapos. <laughs> Napakabilis.
Tulong-tulong lang po, tulong-tulong sa mga mabayaw ko, mga ano.
Ah, tulong-tulong. Yan, yung mama ni Sheila, yun, mga kapatid niya, yung mga gumagawa dyan. Oh, tapos si papa nila. Ang bilis lang, no? Ang sukat po pala nito ay 5 by 6 meters. Grabe na. Yan lang siguro to, mga tatlong gawa lang tapos. <laughs> Oh, yan.
Ano naman, huwag naman ipangatan sinya.
Ano to, Bilas? Ano to? Division?
Oh, kwarto aja udah dulu
Kwarto? Kwarto to? Ah, kwarto, kwarto.
Ay, lagi kusina dyan ba?
Kusina? Ah. Asalas kun.
Ano?
One.
Lababo na ito.
Ah, okay. Yun pala yung pinakasalas, kusina. Tapos ito yung pinakwarto nila. Grabe, ang bilis nilang gumawa. <laughs> Ang bilis nilang gumawa. No? Ang si tatay.
Yan, ito guys. Kung gusto niyo kumuha ng mason, ito po si Bayaw. Eh, recommenda ko po sa inyo, napakabilis. Ilang oras lang, maitatayo na yung bahay. Diba? Ganun po dito sa probinsya. Hindi po kagaya sa Manila, isang araw lang, puro hukay. <laughs> Puro paghuhukay. Dito, matatapos na agad. Dami nilang gumagawa, oh. Dami rin marites dito, guys, yan. <laughs> Hindi nawawala ng mga marites dito. <laughs> Yan. Oh, ito po ay lupa ng tatay ng nanay ni Sheila. Uncle! Merinda ka mga merinda, di ka magtratrabaho. Kuha ka mat, puriman. <laughs> Yan po si Lolo. Lolo, medyo bingi na si Lolo lang konti. Hindi niya ako naririnig kahit anong sabihin ko.
Aghay kayo mo tay ah. Aghay kayo mo Jenny ah.
Uncle, baka makakita ka ng ano mo.
Tanong
Ng ganun ka lang, oh, Uncle.
kilala da kayo mo.
<laughs> Rumagakgak na si Uncle. <laughs> Okay na. Baka makakita si Lolo ng ano, ng chicks. No? <laughs> Yan, no? Ilang patong na to, yaw? Ilang patong na tong ano? Dalawa pa lang. Ah, dalawa. Okay. Sabi, ang bilis talaga. Mabilis pag dito, walang sayang na oras. Yan, marami po silang gumagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Pagka susunod na araw po, susunod na gawa nila, i-update na naman po natin ito. Yan, hanggang dito na lang po. Bye-bye.